Tatay Tomas, ah, ingat ka sa palaging pag-uwi mo sa bago mong titirhan.
Opo po. Alam po naman ninyo, si Papa P ay parang tunay na isang anak ko na rin.
Kagabi ho eh, nagme-message sa akin yung kapitbahay niya. Nakikiusap na kung maaari daw po eh, ihatid namin si Tatay Tomas doon sa bago niyang bahay sa relocation site po nila mga katuwang eh. Kaya ngayong umaga, unahin po natin si Tay Tomas. Medyo tanghali na nga po. Kasi inuna po natin yung ating uh, obligasyon sa ating hanap buhay. Then uh, after nung trabaho po natin, ito na po at eh, punta na po tayo mga katuwang kay Tay Tomas para tulungan po nating maihatid doon sa kanyang uh, bagong uh, tirahan mga katuwang. Eh. Sigurado ko kanina pa yun sa atin si Tay Tomas naghihintay mga katuwang. Eh. Hmm. Kiusap tayo doon sa may radyo na pahinaan. Tay Tomas!
Ano?
Oh, andyan ka. Anong ginagawa mo dyan? Wow, kailan ka pa naging karpintero?
Nagigiba po ng ano.
Ginigiba mo ng bahay mo. Di mo yung kakayanin, Tay Tomas. Sayang, dapat may karpinterong gagawa talaga nito para hindi masayang yung mga ibang materyales na magagamit pa, no? Oo, kasi napuntahan ko na yung paglilipatan mo. Ganda, oh. Kahit eh, malakas ang bagyo, safe ka ron. Di ka maaano kasi konkreto pala, no? May C R sa loob.
Uh, uh, uh.
Ang ganda.
Kaya lang, kaya lang po, walang mangyayari.
Ay, lalagyan yun, mama.
Walang nabab.
Ay, napakasimple naman ah. Malalagyan yun. Lahat ng bagay may paraan.
Mapa.
Oo.
Pag may, pag may, pag may gusto, may, pag ayaw, may dahilan.
May paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. O, oh, Papa P, masasabihin ka.
Ano, Papa P? Kumusta na?
Kumusta, Tatay Tomas?
Ito,
Oo.
Tatay Tomas.
si Papa P, sa
Oo.
Tatay Tomas.
wakas,
Tagal-tagal lang kami kasi uh, tatanghali na, oh.
sa wakas, nakita ko na si Papa P.
Mainit na. Talaga naman.
Tatay Tomas.
Uy, uy, kumusta na?
Pasensya ka na kasi
Pa, hahalikan ko na ito.
medyo natagalan kami.
Oh, eh,
At kami ay Nasiraan, naplatan kami ay.
Paano-ano nga eh. Oh, eh, maalas diyes pa lang nga po eh.
At kalbo na yung aming sasakyan, kalbo na yung gulong ni Kuya.
Ay, oo, wala.
Hmm.
Oh, walang
Pasensya ka na ha, kung kami ay
Suma
problema.
natagal-tagalan.
sumabog yung gulong namin, Tay Tomas.
Sumabog yung gulong namin ay.
Yung mga gulong kasi, mga goma ko, karalbo na. <laughs> Labas ng bituka.
Wa- Wala, wala pong problema.
<laughs> Naghanap, naghanap pa ng pambili ng goma, ng gulong.
Naghanap pa kami ng pambili.
Anyway, ihatid ka na namin doon sa pupuntahan mo sa bahay mo. Ha? So, Tay Tomas, bukas pa pala.
Ah,
O, ay bakit hindi ka nagpasabi doon sa kapitbahay mo na bukas pala, hindi ngayon? So sana hindi na ako nakapunta rito pagkalayo-layo.
na, na,
Kamamadali namin ni Papa P, sumabog pa yung gulong ko.
na,
O, dapat nagpasabi ka na hindi pala ngayon.
sasabihin ko nga po sana eh, na, nasabi na.
Madali ako at naghihintay ka na.
Oo, eh,
Sabi ko magtatanghali na, kawawa naman si Tay Tomas, naghihintay na sa amin.
sabi ko,
O tapos pagdating ko dito, hindi pala ngayon at bukas.
pasin, pasensya na po, hindi ko na kaya.
O edi sayang naman yung oras ko. Sa kamamadali ko, sumabog yung gulong namin.
Opo.
Ah, duma- dumaan kami sa shortcut, matatalas yung yung ano tawag diyan, yung bato na dinadaanan namin.
Ay, pasin,
Sumabog yung gulong.
pasensya na po, pasensya na.
Naglakad pa ako ng pagkalayo-layo para lang makabili ng gulong, makahanap ng pambili. Pambihira.
Kami,
Tapos pagdating ko dito, bukas pala.
bukas, pasensya na po,
Ay wala tayong magagawa kundi talagang ganun lang, Papa P, ano?
Papa P,
Mm.
Ha?
Ganun lang talaga.
Papa P,
Ganun lang talagang ano.
At bukas pa pala.
Bu- buti ka at nandun lang sa sasakyan, naghihintay. Ako naglakad ng pagkalayo-layo, kainit-init para lang makahanap ng goma.
Luma na.
Uh, kinabit ko pa. Pambihira.
Eh, hindi po, hindi po kinabit nung
Pambihirang bahay. Ng ano. Ay hindi kasi hindi man madadrive yun at putok nga ang gulong.
yung,
So bibili ka ng guma, ikaw magkakabit.
yung, tapos, kawawa naman po pala kayo.
Oh, ay, ay sobra talaga, sobrang kapagod-pagod tayo, Tomas.
Kawawa, kawawa naman po pala kayong dalawa.
Ay sobra talaga.
Sobrang kawawa.
<laughs> Kamamadali ko.
Uh, sabi ko nga,
Sa kamamadali ko na naghihintay ka na, sabi mo eh uh, pupunta ka dun sa bagong bahay na lilipatan mo, uh, magpapahatid ka sa amin. Sabi ko ang usapan na ay uh, uh, eight thirty, nine o'clock, ay mag-aalas onse na. Sabi ko baka kawawa naman si Tay Tomas, naghihintay na yun sa akin. Baka sa inip nun eh, baka naglakad na. <laughs> Pakalayo mo na. Uh, oo, okay lang, ganun talaga.
pasensya na po. Pasok po, pasok,
Ah, oo, oo, thank you Tay Tomas. Kahapon, day off mo kahapon, ano?
pasok, Papa P.
Day off mo kahapon.
Di ako po kahapon.
Okay, kaya pagdaan ko doon kahapon, oh, as usual kahapon, pagdaan ko doon, hindi ko nakita yung tungkod mo na nakasandal doon sa eskaparate ng bakery.
Ay po, mga naka, mga naka-empake. Wala po, ano po, ah,
Sabi ko, wala si Tay Tomas, nag-day off nga. Ah, nakas, ano na to? Ito yung gamit mo, Tay Tomas.
oo, naka-empake po yan.
Okay.
Okay. Etong mga dingding na ito Tay Tomas, hindi mo na ito mapapakinabangan kasi mga ano to eh. Mga
Hindi po.
Hardiflex yan. Pag hindi marunong ang ta- magtatanggal niyan, map- mapu- mapupunit yan, mababasag.
Sabi ko nga po, doon sa Magiba, sa, sabi nga po nung yung Magiba, pupukpukin lang daw po ito, palubog, para hindi po, hindi raw masira ito.
Mm-hmm. Ay, pupukpukin mo yung pako, palubog. Siyempre, pagpukpok mo sa pako, tatamaan yung kahoy, yung hardiflex.
Palubog. Yun.
Pag tinamaan yung hardiflex, siyempre, mababasag yun. <laughs> Sino, sinong nakausap mo noon? <laughs> Ah, ganun, oh, bihira.
Yung, yung matang na.
Ay, yung hardiflex, sigurado, one hundred percent. Di ako naniniwalang mapapakinabangan pa natin yan.
Opo. Kaya sabi ko,
Mababasag yan eh. Ang mapapakinabangan natin dito Tay Tomas, itong mga kahoy, mga kahoy na ito, yun, yung ganyan.
yan, ha, kuko lang din. Oo. Oo.
Pero yung mga hardiflex na yan, yung haligi na yan, hindi na rin yan.
Yung Arniflex, wala na yan.
You know?
Sabi ko nga po,
Yun lang yero, no?
yan,
Maganda niya ito, ito, masuggestion ko sa iyo kasi okay naman yung bahay mo dun. Konkreto, maganda talaga, no? Nakita ko. Sabi mo, walang lababo. Ano pa? Walang ano yun?
manggirahan.
Manggirahan, napakadali nun. Ang importante yung bahay mo konkreto.
Ah.
Yan ang hirap sa ating mga Pilipino, no? Pag tinutulungan ng gobyerno, ang daming reklamo.
Ma marami.
<laughs> Ito, Tay Tomas, yero, mapakinabangan mo pa to.
Um,
Pero yung ibang gamit dito, materyales, wala na, di mo na ito mapakinabangan.
Arniflex, wala na.
O, papag mo, siyempre, di mo ito ibebenta. Wala kang magiging higaan doon pag binenta mo yung papag mo.
Eh, na, nadalhin ko po yan doon na kasi yung lamesa.
Ha? Ah, okay.
Na, nadalhin ko yun doon.
So, naka-ready ka na, no?
Naka-ready po.
Okay. So, sana ngayon, ihahatid ka na namin. Kaya lang bukas pala. Okay. So, hindi ko natiyak bukas kasi may mga lakad pa ako. Tay Tomas, una, bukas, maghapon ako.
Pasin, pasensya na po.
Maghapon ako dun bukas sa trabaho ko.
Ayun.
Maghapon ako bukas nasa trabaho. Makakapag-vlog ako.
Ay, ayos lang po.
Makakapag-vlog ako, makakapunta ako sa inyo mga Huwebes na.
Ah, ah, hindi na po bali.
Huwebes na. Mm.
Baka po sa
Ngayon, Martes eh, no?
Martes po.
Okay. So, sa Huwebes, expected ko, nandun ka na.
Ma, mapunta pa daw po doon sa opisina ng kanangay ko.
Magpa magpapakabit ng kuryente.
At may, hindi po, may babayaran pa daw po nung paglipat ng barangay.
Ah, magkano?
two hundred plus daw po yun.
two hundred pesos.
Paglipat ng barangay. Tapos mapirma.
Huwag ka na kayang magkuryente, mag-solar ka na lang para wala kang bayaran.
Mapir, mapirma pa po.
Wala kang buwan ng babayaran.
Eh, sabi nga po nung opisina, ang ang mababa daw pong ano, bayaran, ma Makakalibrehan niya isang buwan.
Oo nga, ibig ko sabihin, para wala ka nang poproblemahin buwan-buwan, huwag ka nang magkuryente, mag-solar lights ka na lang.
Isang buwan na.
Wala kang alalahanin buwan-buwan.
Eh, mabalas naman po.
Ha?
Walang, <laughs> walang electric.
Hmm, yun nga lang ano. Pero meron din yatang solar na may electric fan eh.
Ah,
Kung yan ang mabibili mo, kung yan ang magiging problema mo, wala kang electric fan. May alam ko may solar din, may radyo, may solar, may electric fan, mayroon ding solar.
May panlamig.
Ayun ang alam ko ha. Kung makahanap tayo ng electric fan na may solar, solar lights, okay na sa'yo yun.
okay na po kung may...
O, wala ka pang iintindihin na buwan ng babayaran sa kuryente, di ba?
Sayang naman po yung, ano eh, yung, <laughs> yung, yung punta libre po.
Ha? Sayang ang kontador.
Ano po yun, sarili ko yun.
Ah, hindi, babalik mo yata yan sa kanila, di ba?
Binayaran ko po yun noon.
Pag wala ka ng kuryente.
Ay, hindi po, hindi na yung babalik talaga sa akin.
Hmm. Hmm. Anong gagawin mo sa mga ibebenta mong itong mga yero kung sakasakali, Tay Tomas?
Ma mabili po ako ng ano, Durabox. Wala pa akong Durabox.
Ah. Di ba may Durabox ka noon?
Na,
Binenta niyo yun, di ba?
hindi po, eh, hiniram ko lang po yun.
Ah, ay, yung mga binenta niyong gamit noon.
Ay, yung pong ano yun, yung hinati namin ni Nanay Mirna yun eh. Yung dala niya yun sa kanya.
Ah, ah, okay. O, wag mo nang, wag na natin yun.
Yung, yun po.
Ah, fast is fast na lang, no?
Oh.
Hmm. So, ganun talaga. Yung mga gamit niyo, na maghiwalay kayong dalawa ni Naimir na pinaghati-hatian niyo yun.
Oh, yun.
Okay? So, wala ka talaga ng damit.
Wala.
Nakakahon lang yung damit mo. Ito yung damit ni Tay Tomas, oh.
Meron po ito.
Ayan. Dito lang nakalagay yung kanyang damit. Wala pala siyang Durabox. So, plano mo, ah, mag, uh, bumili ng Durabox pag nabenta tong mga yero.
Pag na, oh, pag nabenta po yung mga,
O, may bibili na ba? May bibili na?
meron po doon.
Meron na. Nagpasabi. Okay. Maganda dun sa lugar mo, Tay Tomas. Nakita ko kasi. Daming ano eh. Ang dami ninyo eh. Siguro mahigit eh. Nasa two hundred na bahay yun. Nasa two hundred na units yata yun. No? School type yun. Nasa two hundred na rooms. Di two hundred families yun. O eh, kung may tindahan ka doon, Tay Tomas, maganda-gandang opportunity yun para sa'yo. Kasi yung layo, mahihirapan ka na doon. Maglakad ka ng pagkalayo-layo ah, para pumunta ka doon sa, sa work mo, sa pinagtatrabahuhan mo sa sentro ng Daet, no?
Kasi,
Sigurado kung magta-tricycle ka doon, baka two hundred pesos yun sa gabi.
pag, pag ako naman,
O di kulang pa yung araw-araw mong kikitain sa pamamalimos doon.
pag ako naman po ay magtindahan, Mami, maninibago na naman po ito.
Ha?
Mamaga na naman. Kasi nagpapahingahan.
Ah, ganun. Ganun ba yun?
Oo. Tulad po nga noon, nung ako'y mapahingahan,
So kaya ayaw mo ng tindahan, tinanggihan mo noon yung binibigay sa iyong paninda ni Kuya Val noon.
oo, kaya
Dahil eh, iniisip mo, ah, oo na, pagka napapahingahan yung paa mo, na mamaga, ganun.
luma, lumaki ito. Oo. Namamaga po.
Okay. Kaya ayaw mo magtindahan. Mas gusto mo yung itong tulad ditong ginagawa mo, naglalakad ka, pupunta ka doon sa sa pwesto mo.
Tatlong. Oo.
Okay. Yun pala yun. So, ayaw mo ng tindahan doon.
Eh, pag,
Okay sana yun. Pero siyempre, hindi ka lang nag-iisip nun. Hindi lang ako nag-iisip nun. Lahat ng lilipat doon sigurado nag-iisip din ng magtindahan kasi marami kayo doon eh.
oh, yung, yung pong karatig bahay ko, mga tindahan doon, katabi ko lang.
Oh. Ah, kaya nga. Hmm. Kaya nga.
Katabi ko lang yun.
Kaya, oh, mahirap nga.
Oo.
Kompetensya, kompetisyon, di ba, sa negosyo.
Oo, kompetensya.
Oh. Ay, anong plano mo kung sakaling doon ka lumipat?
Pwede rin po.
Napakalayo ngayon. Para sa'yo, sa trabaho mo, sa hanap buhay mo.
Eh, eh,
Kakayanin. Paano mo kakayanin yun? Tiningin-tingin ko nga kung halimbawa, galing ka ng Daet, pauwi ka sa gabi, two hundred pesos, siguradong yun ang hisingin, yun ang hihingin sa'yo ng tricycle driver. Sa layo.
malayo-layo po yun.
Ha?
Eh, may discount naman po.
Ah, sa bagay, bilang senior citizen tapos P W D, magkano nga ang discount?
Mga
twenty-five, no? Oh, two hundred. Discount ka ng twenty-five percent. Malaki pa rin. Sabi mo nga, kumikita ka lang ng one fifty araw-araw, di ba? one fifty, one hundred.
one fifty, one fifty po.
Araw-araw. one fifty. Pagka, dati dito, ang singil sa'yo sa tricycle, magkano sa gabi?
fifty po.
fifty. Mulang Daet hanggang dito?
Hindi po. Doon lang sa terminal.
Mula dito hanggang poblasyon ng Vinzons, fifty.
Ng,
Tapos Vinzons hanggang dito sa lugar niyo, magkano?
bale, bale, ano po, ninety lahat.
ninety. Tapos kumita kang one fifty, di sixty na lang.
Tapos, ano,
O ano, mabibili mo ng sixty pesos?
wala <laughs> ng bigas.
O, di ba?
Oo.
Hirap talaga, no? sixty pesos. Tapos, pagka umaga, kaya pala hindi ka na nagbe-breakfast sa umaga kasi yung pera mong sixty, papamasahe mo na lang padaet.
Pamasahe na lang po pa na eh.
Pupunta ng sentro, dun sa trabaho mo yung sixty pesos, kaya hindi ka na nagbe-breakfast. Namamalimos ka na doon para pag may nakuha ka na, doon ka palang magbe-breakfast. Kasabay na ang tanghalian.
Babagpas. Ang
Altanghap. Altanghap pala.
tama.
Iyon pala yun. Mabigat. Mabigat talaga tayo, Tomas. one fifty.
Oh, tapos pagka ikaw ay nakalipat na doon, two hundred ang... So kailangan mong kumita ng three hundred pesos para may pagkain kapag umaga sa mahal ng pamasahe mo sigurado ron sa lugar na lilipatan mo. Diba? Mabigat-bigat yun. Ano sasabihin mo, Papa P? Kanina ka pa may ramdam ko may sasabihin.
Dapat, ano, dapat Tatay Tomas, ano ay, uh, nakakatipid ka kasi
Tipid-tipid talaga.
yung tirahan mong ito at saka yung magiging bago mong tirahan, halos parehas lang siguro ng layo. Halos parehas lang din ang gastos. O, ay kung matitiran ka lang ng sixty, hindi, ano magagawa mo dun sa sixty?
Parehas lang yung gastos.
Hmm.
Pamasahe pa doon.
Makakabili ka kaya doon ng bigas? Kakabili ka kaya ng ulam?
Kalahating kilo, dalawang litro bigas.
Sabagay,
I-correct ko lang si Papa P, hindi pa niya kasi narating yung paglilipatan mo.
Ah,
Hindi magkasilayo. Doble ang layo.
doble,
<laughs> Doble ang layo kumpara dito lugar na ito, Papa P, sa lugar na ito. <laughs>
siguro Tatay Tomas, isang kilo, isang litsi naman siguro palagay ko. Kaya man sa'yo siguro. Isang litsi saing.
ay kaya, kaya. Oo.
Uh,
Tipid ka man siguro.
Yung isang litsi ko sinasaing, kasama na doon yung gabihan.
hmm, talaga naman.
Hmm.
Kami nga ni eh, sa isang litsi, apat kaming kumakain. Nakaka-survive kahit papano.
Oh, ang litse, ang litse sangganta.
Apat pa kami. Isang gantero.
Isang ganta.
Oh, sangganta.
Sarong gantero.
Basta magandang klaseng uri ng bigas at mahilab.
Oo. Oo.
Ayun, oo.
<laughs> Usap yung dalawa. <laughs> Parehong
Kaya
Kaya,
matipid.
kailangan ay makatipid ka.
<laughs>
nakita ko na yung bahay ni Papa P.
Uh, oh, talaga.
Tsaka yung pamilya niya.
Oh, kailan, kailan?
Nung dumaan kami doon nila, G M, no, G M tsaka Emma.
Ah, okay. Kita mo, kita mo yung bahay niya. Maganda, no?
Si, oo, nakatay.
Ganda ng bahay niya, no? Naka-tiles, no? Oo, sa tulong yan ng ating mga katuwang abroad, eh.
Oo. Salamat po sa mga nagtulong, nagtulong sa amin nila Papa P.
Oh, katuwang abroad. Oo. Mm, tama, tama.
At sa marami pa pong tutulungan kayo na katulad namin, isang kain, isang tuka.
Tama. Mm. Mm. Mm.
Tatay Tomas, ah, ingat ka sa palaging pag-uwi mo sa bago mong titirhan.
Pupunta.
At nandito lang naman kami ni Kuya Efren araw-araw. Uh,
Maraming salamat, Papa P, sa paalala mo sa akin, saka ni Ninong Kuya Efren Espanyol. Lagi naman po ako nag-iingat.
Kuya, ito si Tatay Tomas. Kahit na ganito, ito po ay parang tatay ko na.
At si, alam po naman ninyo, si Papa P ay parang tunay na isang anak ko na rin. Kaya, ganyan po kami nila Ninong Kuya Efren Espanyol.
Oo. Mm.
Basta Tatay Tomas ha, lagi kang mag-iingat. Maalis na kami.
Ah,
Ingat ka palagi.
salamat sa paalala, Papa P. Lagi ako mag-iingat. Bye-bye.
Kuya, si Tatay Tomas, baka maaga kang makatapos sa trabaho mo ay pwede naman siguro natin balikan siya bukas
Para may atid.
para maihatid natin siya sa bagong tirahan niya.
Oo. Sige, sige. Try ko ha. Subukan ko ha. Di ako nangangako tayo, Tomas. Pero kapag ka medyo maaga ako nakatapos dun sa trabaho ko, ah, kasi minamahal ko rin trabaho ko, pampamilya din yun dun, umaasa pamilya ko. Kasi itong pagbablog, hindi makabuhay ng pamilya tayo, Tomas, no? <laughs> Yung iba siguro, yung mama, nagkapera, pero ako, kami, wala talaga tayo, Tomas. Talagang ano lang to. Um, kumbaga, eh, uh, passion lang namin yung itong gawain ito. Sarap kasi sa pakiramdam yung nakakatulong ka sa kapwa eh. No? Sarap sa pakiramdam. Sige tayo, Tomas ha. Hindi ko pinapangako. Mag-message ako doon sa kapitbahay mo kung kaya kong pumunta sama si Papa P. Bukas, no? Ah, sige, sige. Tara na, Papa P. Ingat ka, Tay Tomas.
Bye-bye.
Mm. Tay Tomas, bili ka ng ulam mo dyan, oh, ha? Mm. Alis na ako, ha?
Salamat po.
Mm. Hindi na ako nakabili nung paborito mo kasi nga, ah, uh, siraan ako.
Bye-bye. Opo.
Ha?
Bukas, bukas na lang po yung paborito.
Oo, sige, sige. Try ko ha, di ko pinapangako ha.
Opo.
Okay, okay.
Bye-bye.
Mm, tara na, Papa P.
Bye-bye, Tatay Tomas.
Bye-bye, Papa P.
Ingat ka palagi ha.
So, ingat din kayo.
Mm.
At uh, baka sumabog na naman po yung gulo.
Ay, wag naman sana. Diyos ko, wala akong ang mahal-mahal ng gulong ngayon.
<laughs> Hindi.
Diyos ko po, naglakad pa ako pagkalayo-layo para lang makahanap ng paraan.
Pero, bago na po.
O sige tayo, Tomas, ingat ha.
Ingat po din kayo.
<laughs> Okay, ang bihira.
Salamat.
Thank you.
Oh, salamat.
Ingat ka, ingat ka tayo, Tomas. Okay, okay. Ah, gulong natin ito, oh. Wala na, oh. Kalbong-kalbo na, oh. <laughs> yung, yung kabila, ito, kalbo na rin. Puro kalbo na. Ah, kalbo na talaga. Tara na, sobrang init. Katuwang.